Mga pinakabinabantayang tao sa mundo. Alam mo ba kapatid na may mga tao dito sa mundo na twenty-four oras binabantayan mula sa pagising hanggang sa muling pagtulog nito? Ang mga taong ito ay may kakayanan na kontrolin ang ikot ng mundo. Sila yung mga mayayamang tao o di naman kaya nasa politiko na isang salita lang ay kayang baguhin ang takbo ng mundo. Dahil sa malakas nilang kapangyarihan at impluwensya ay nagkakaroon sila ng maraming kaaway, kaya't nangangailangan sila ng mahigpit na bantay at seguridad para mapanatili ang kanilang kaligtasan. Gusto mo na bang makita ang mga taong ito? Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Mohammed bin Salman, ang itinuturing na prinsipe ng Saudi Arabia at ang pinakamalaking nag-e-export ng langis sa buong mundo. Dahil sa napaka-impluwensya ng taong ito, kinakailangan niyang protektahan ang kanyang buhay. Tinatayang nasa twenty to thirty billion dollars ang net worth ni Salman. Siya rin ang pinakamaimpluwensyang tao sa Arab world. Si Salman ay nagtayo ng isang malakas na army para protektahan ang bansa at ang kanyang sarili. Hindi ito basta-bastang sundalo o militar lang dahil ito ay dumaan sa mga mahihirap na training at handang ibuwis ang kanilang buhay para sa kanilang prinsipe. Sila ay mga highly trained soldiers kasama na ang cybersecurity team para sa mga foreign threats. two thousand nineteen, alam mo bang gumastos ito ng higit twenty billion dollars para bumili ng mga malalakas na baril at mga artillery. Nag-hire ulit ito ng one thousand eight hundred na mga personnel para sa kanyang seguridad at sa bansa. Kim Jong-un. Siya ang presidente ng North Korea at kilala din bilang isang diktador. Bukod dyan, siya rin ang pinakakontrobersyal na politiko sa buong mundo dahil sa napakalupit nitong gobyerno. Iba ang pamamahala ni Kim sa ibang mga bansa. Napakalakas din ng North Korea pagdating sa mga digmaan. Sa sobrang bagsik ni Kim, alam mo bang inutos niya na paslangin ang kanyang tiyuhin dahil sa pagtataksil nito? At meron din bali-balita na siya rin ang nagpapatay sa kanyang brother-in-law sa Malaysia noong February two thousand seventeen gamit ang isang lason. two thousand seventeen din kapatid, sinasabing ang Russia at Amerika ay nag-hire ng mga taong tatapos sa buhay ni Kim sa North Korea. Dahil dyan, mas lalong hinigpitan pa ang pagbabantay sa seguridad ni Kim. Ultimo sa pagtulog nito, pagkain, pagpunta sa banyo ay may mga kasama itong bodyguard. At ang napakalupit pa dyan ay kahit nasa loob pa ito ng limousine na armored car ay napapalibutan ito ng kanyang mga tauhan.
Ang mga nakikita mong nakapalibot sa sasakyan ni Kim ay hindi ordinaryong militar. Sila ay mga highly trained para protektahan ang kanilang leader at handa silang mamatay para sa taong ito. Pope. Alam mo ba kapatid na ang Pope o Papa ay isa rin sa pinakabinabantayang tao sa mundo? Pagdating sa mga seguridad, hindi papahuli ang Pope dahil protektado ito twenty-four oras, lalo na sa mga seremonya. Ang mga nagbabantay sa Papa ay may suot na kakaibang mga damit. Pero teka, hindi ito pipitsugin dahil sila ay mga militar na binuo mula sa pinakamataas na dating Swiss na sundalo na kilala din sa tawag na Swiss Guard. Ang samahan o grupo na ito ay naitatag noon pang fifteen oh six sa pamamahala ni Pope Julius the Second. Ang mga nagbabantay sa Papa ay animoy may three hundred sixty degrees na mata. Kita nito ang nasa pinakagilid at ang mga bagay na binabato sa Papa. May mga tao kasi kapatid na naghahagis ng panyo, bote, watawat at kahit mga sanggol. Para proteksyonan ng Papa, hindi ito iniiwan ng mga gwardyang nakabantay sa kanya at lahat ng ito ay aktibo sa galaw ng mga tao sa paligid. Joe Biden. Alam mo ba na ang pagiging presidente ng Amerika ay ang isa sa pinakakontrobersyal sa lahat? Alam natin na isa ito sa pinakamalakas na bansa sa mundo at marami ang kakompetensya nito. Kung babalikan natin ang mga nakaraan, si John F. Kennedy na ika thirty-five U S President ay na-assassinate noong November twenty-two, nineteen sixty-three. Dahil dyan, mas lalong hinigpitan pa ang pagbabantay sa mga nagiging presidente ng Amerika. Ang United States Secret Service itinaas ang President Protection at binadgetan ito ng two point three billion dollars at may mga militar na aabot sa seven hundred. Hindi ito basta mga pulis lamang dahil sila ang pinakamatitinik sa lahat at naatasang bantayan ng presidente. Ang C I A naman ay laging nakabantay para alamin ang mga threats o banta at unahan ng mga ito bago pa makalapit kay Joe Biden. Sa loob ng ilang kilometro, pili lamang ang mga maaaring makalapit sa presidente. Si Biden ay sumasakay lamang sa isang armored limousine, highly secured chopper at sa Air Force One. Ito ang pinaka-safe na eroplano sa mundo.
Vladimir Putin, ang isa sa pinakabinabantayang tao sa mundo. Si Vladimir Putin ang presidente ng Russia at ibang klase ang mga bodyguard na nakapalibot dito. Sa Russia ay merong tinatawag na F S O o Federal Protective Service. Sinasabi na ang F S O ay Putin's Private Army. Meron itong bilang na tatlong libo at ang lahat ng ito ay handang ibigay ang kanilang buhay para kay Putin. Sasaluhin nila ang bala kung kinakailangan. Alam naman natin na si Putin ay maraming kaaway at kailangan niya talaga ng maraming bodyguard na magbabantay sa kanya. At kapag dadalo si Putin ng event, kailangan one hundred percent clear ang lahat ng bisita, mapababae o lalaki man yan. Ang mga pagkain na iaalok sa kanya ay kailangan dumaan muna sa food tasting. At kapag pumasa ito sa food tasting, saka lamang ito ibibigay kay Putin para kainin. At kapag mamamasyal naman si Putin o aalis, sakay ito ng isang armored car na napapalibutan ng mga bodyguard. So kapatid, nakita mo na ang pinakabinabantayang tao sa mundo. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat. I'm out.